Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming Isla Maganda. Halina sa Isla Maganda.
<laughs> Kumusta, Warlita? Kumusta, Papa Amal? Kumusta, Ping? Wee! Mama! Nandito na po ako!
Paco, handa ka na bang magmerienda? Bakit ko ba tinatanong? Alam kong gutom ka na. Ito ang paborito mong bahaghari ng mga prutas.
Salamat po, Mama! Ang sarap niyan! Tatabi ko na lang yan para bukas.
Anong sinabi mo?
Hindi muna ako magmemeryenda ngayon.
Tama ba ang narinig ko? Ulitin mo nga ang sinabi mo.
Wala munang merienda ngayon.
Hindi ko maintindihan. Hindi pa nangyari to. Paborito mo pa namang magmerienda araw-araw. May sakit ka ba? Nilalagnat ka?
Hindi po, Ma. Ayos lang ako. Gusto ko lang ihanda ang tiyan ko para sa malaking handaan ngayong gabi.
Ah.
Usap-usapan po ng lahat ang daming masasarap na pagkain ihahanda. Kaya gusto ko makakain ng marami mamaya. Sarap! Natatakam na ang tiyan ko. Hindi na makahintay.
Handa na lahat ng lamesa.
O mga bata, maglaro muna kayo habang hindi pa nagsisimula.
Ayos! <laughs>
Paco, sama ka?
Kayo na lang muna. Maghihintay na ako rito. Handa na ang tiyan ko eh. Oo.
Tayo na, handa ng hapunan.
Wow! Ayos lang ba kung gawin ko to?
<laughs> Medyo. <laughs> Ang sarap ng amoy.
Ang sarap ng lasa!
Ah, ano yan?
Parang nalukot ng mukha mo, Paco. Itim na nilaga lang yan. Paborito ko nga to eh.
Itim na nilaga? Ah!
Ngayon lang ako nakakita na may nagsabing itim na nilaga na parang nasusuka ang itsura.
Kung meron man, malamang may nabasa na ako tungkol doon.
Sinong hindi magkakagusto sa itim na nilaga?
Huh? Teka, sandali, Paco. Nasubukan mo na bang kumain ng itim na nilaga?
Bakit ko susubukan ng isang bagay na alam kong hindi ko magugustuhan?
Hindi pa pala siya nakakatikim.
Ah, kaya naman pala.
Bakit?
Makinig kayo. Kailangan natin gumawa ng paraan para matikman ni Paco ang itim na nilaga.
Oo, syempre. Pagkaibigan, dapat tinitiyak nating makatikim siya ng isa sa pinakamasarap na pagkain.
Tama ka. Pag nalaman niya kung gaano kasarap yun, magugustuhan niya rin. Alam mo, Paco, sa nilagang to, makakakuha ka ng 100% ng mga bitamina, 100% ng mga mineral. Kaya 100% mo rin dapat matikman to.
Ayoko!
Ako naman, tignan mo tong mga sili. Nakangiti sila. Ang ganda, diba? Paco, tignan mo naman tong malasa at masarap na nilagang to. Ano bang ginawa nito sa'yo para ayawan mo siya ng ganyan? Sana naman maging patas ka sa kanya at bigyan mo siya ng pagkakataon. Sige na, tikman mo ko, Paco.
Ayaw!
Sabi nga ng dakilang bayani na si Dr. Jose Rizal, kainin mo na itong nilaga.
Ayaw!
Kailangan ng bagong plano. Eh kung ipakita natin ang itim na nilaga sa kanya sa itsurang gusto niya.
Baka pwede!
Tama! Eh kung itim na nilaga na ginawang ice candy.
Eh kung itim na nilaga na ginawang hotdog?
Pasensya ka na sa kanila, masyado silang mapilit. Pero naiintindihan ko, gutom ka na. Eto, kanin, kain ka na.
Ayun, salamat.
Na may nakahalong itim na nilaga.
Ano ba kayo? Huwag niyo na nga akong utakan. Hindi ko kakainin yan.
Kailangan natin ng bagong-bagong plano.
Uy, uy, ayos!
Sige,
Maganda yan!
Huwag niyong sabihin hanggang ngayon. Pinag-iisipan niyo pa rin akong pakainin ng itim na nilaga.
Hindi, alam kong talo na ako. Siya nga pala, kailangan kong magpatingin sa doktor bukas.
Ah, talaga?
Oo eh. Nakalimutan ko pag tinitingnan ng doktor ang lalamunan mo, paano nga bang pinagagawa sa bibig mo? I... U...
Ano? Hindi! Ang tama, ah! Oo nga, suko na nga kayo, no?
Kailangan natin ng mas bagong-bagong plano.
Hala, gutom na gutom na talaga si Paco. Nagmamaktol lang ang tiyan niya.
Naririnig kita, pero anong gagawin ko? Ayokong tikman yun. Oo.
Babalik ako ah. Sasandok lang uli ako sa kusina.
Sa kusina? Malamang may iba pang pwedeng kainin sa kusina.
Ang daming masasarap na pagkain dito ah. Sili, tostadong nyog, karne, sabaw. Oh, Warlita, ayoko ng itim na nilaga. Pwede bang dito ako kumuha sa mga to na kakainin ko?
Oo naman, Paco. Sige, ikaw ang bahala. Saan ka galing, Paco?
Sa kusina. Ang daming masasarap na pwede kong kainin doon ng 100%.
Ang taas na porsyento nun ah.
May karne ng kambing, may sabaw, may sili, may tostadong nyog. Hindi na makatiis ang tiyan ko.
Hindi ba yung mga pagkain na yan?
Pag pinagsama-sama, sangkap yun sa pagluluto ng itim na nilaga?
Oo na, Chan. Ito na. Hintayin mo ako makaabot sa lamesa. Naku po, naghalo-halo na tuloy ang pagkain ko.
Ngayong halo-halo ng mga sangkap sa mangkok, may itim na nilaga na si Paco.
At hindi niya alam yun.
Ayoko ng halo-halong pagkain, pero gutom na talaga ako. Hindi pa naman ako nagmerienda. Siguro ito na lang buko ang kakainin ko. Masarap din. Kahit pa may ibang mga pagkain na nahalo na sa kanya.
Kumakain na siya ng itim na nilaga.
Hindi na pala natin kailangan ng mas bagong plano.
Tikman natin ng konti ang kambing na may halong sili. Sarap! Nagugustuhan na ng tiyan ko ah.
Uy, Paco, nakahanap ka rin pala ng pagkain na gusto mong kainin, ha?
Oo, pinagsama-sama ko lahat ng mga pagkain na to na paborito ko. At panalo pala pag pinaghalo. Dapat bigyan ng pangalan ng pagkain na to.
Meron na! Itim na nilaga!
Teka, ito ang itim na nilaga, pero ang sarap nito.
At alam naming lahat na magugustuhan mo yan kapag natikman mo.
Kapag natikman mo! Sino pang gustong umulit? Kami! <laughs>
Sarap!